Nak, ano kang aras na matulog kagabi? Ah, Nak, 2. Anong 2? 2 a.m. o 2 p.m.? Tumaroon na ako matutulog ma. Anak, ano? Hindi ka pa natulog? Wait lang ma, may tumatawag. Nasaan, nasaan, nasaan? Ito ma. Wait lang, wait lang. Pupunta ako sa mid. Oh, no, Agad nagsisi ka na, nagsisinelpon ka la. Parang yung cellphone kukuha ko. Kaya na cellphone ha? Di na, hindi ko nang paparamay mo. Ay mama, dito na atagi mo sir influencer, ML, Crossfire, Roblox, or COD. Kaya na kumaharam mga mulay. Nagmumulay ka gudan ni email. Hoy, dito nagmumulay ah. Matani bugas, AFK. Ma, ano nga AFK? NFK? Mis ka na nga bugas. Basta bugas ta. Parta nga to. Sige ma, nga nakapapalit. Malamang nga to Ano pag to di po eh. Nga to, to ka natin sara. dati sara ngayon na to. Ugat ka natin sara. Sige naman, mapalit na ako. Sige, pag-iunay nga ito, Granger. Ano nga eh, Poy? Oh. Ano nga, Granger? Ipimahal ito.